Magandang araw po. Ako po si Tom Agulto, ang mangingisdang naging mamamalakayan ng mga tao. Ito po ang pagsisimula ng aking podcast na tinawag nating Pinatubo versus Pinatulo. Ano po ang ibig sabihin ng ibig po naming ipahiwatig? Sa ating pong bansa, sa ating kultura, sa ating politika, ay meron po kaming tinatawag na Pinatulo at Pinatubo. Ang sistemang Pinatulo po ay isang sistemang ito ay dala-dala ng misyon ni Magellan nung sakupin ang ating bansa. At ang Pinatubo, ito ay ang lokal nating kalinangan na kultura na gusto nating lingunin at pasiglahin muli. Sapagkat ang una pong fake news na pumasok sa kapuluan ng Pilipinas ay ang pinatulong sistema ng pamumuhay, ng relasyon ng kapwa sa kapwa. Mamaya po tatalakayin natin yan. Pansamantala, inaano natin ang panimulang pagbubukas nitong ating podcast. Kung mapapansin po natin ngayon, ang salamin na nangyayari ngayon sa ating lipunan ay may dalawang pangkat sa itaas na nag-aaway. Una po, isang kampo ng kadiliman at ang ikalawa ay kampo ng kasamaan. Pareho pong pinatulo yan, sistemang pinatulo na tayo ang nasa ibaba. Ang sistemang pinatulong yan sa kaliwa't kanan ay ang tingin sa ating mga pulubi na tutuluan tayo ng grasya, tutuluan tayo ng ayuda para tayo ay manatiling busabos, lalong-lalo na ang mga katutubong Pilipino sa buong arkipelago ng ating kapuluan, mula mga Ibatan, doon sa Batanes, hanggang mga Badyaw, doon sa huling isla, sa Simunul ng Tawi-Tawi. Sabi nga po sa Eat Bulaga, na isang kultura ng pinatulo, ang Eat Bulaga ay spaghetti pataas at spaghetti pababa. Yan po mga kasangkapan sa kultura ng isang sistemang pinatulo. Binobola tayo, nililibang tayo para manatili ang pagsasamantala sa itaas. Mabuti na lamang po sa yugtong ito ng kasaysayan, nag-aaway na ang kampo ng kadiliman at kampo ng kasamaan. Ito pong dalawang kampong ito ay parehong pinatulo at tayo nasa gitna. Sa sandali pong ito, gusto po naming buksan itong podcast ng Pinatubo versus Pinatulo. Ang ibig po natin sabihin, titipunin natin ang mga katutubong kaugalian, lilingunin natin ang ating mga katutubong kapatiran mula nung unang panahon pa bago dumating si Magellan, bago pa siya pugutan ng ulo sa Mactan ni Lapu-Lapu. Ngayon po ang ating nasa textbook, si Magellan ang unang nakaikot sa mundo. Hinahangaan ng nabigador na ito. Ay sa totoo lang po, hindi po nakauwi ang kanyang ulo. Hinihingi po ni Pigafetta kay Lapu-Lapu, hindi binigay. Nag-uwian po sila sa Espanya. After 6 decades, bumalik po sila Legazpi. Nagpatuloy na naman ang kanilang pangangamkam sa ating isla. Naging malakas sila at ang ating mga katutubong mga leader ay napilitang sumuko sapagkat sila ay makapangyarihang may armas. Sila ang supposed to be edukado. Hindi naman po ibig sabihin sila ay may advance na teknolohiya, baril, kanyon, etc. Meron silang sistema ng pangangulimbat. Hindi po yan mangyayaring tayo ay mababa sa kanila. Pero nasa lagay po sa textbook, sila ay ang ating mga nagpamana, nagbuo ng ating bansa, nagbuo ng... Pero sa totoo lang po, ang kanilang agenda rito ay para sakupin ang... Nung unang panahon po tayo sagana sa punong kahoy, sagana ang ating karagatan, yung daw ginto ay nakikita mo sa ilog, gumagamit lang ng salandrang ganun. Yan po ang dahilan ng kanilang pananakop. Ginaya po nila ang naratibo ng isang aktibistang superstar na si Hesus Kristo mula sa Israel. Ginamit po nila para sakupin ang buong mundo. Sa totoo lang po, kung babalikan natin, yung treaty ng Papal Bull, nag-usap-usap po ang mga papa at sinabi nilang sila ay sa Papal Bull nakasunduang iyon, pinagkasundo na paghatian natin mundo, doon kayo sa kaliwa, doon kayo sa kanan. Napunta po tayo sa Spain. Pero bago po dumating dito sa Spain, si Magellan, lahat po ng isla na dinaanan nila, kinukurakot nila yung anumang makukuha nila.
At ang tumutol ay pinagpapapatay nila. Dala po nila ay krus at espada hanggang sa mapunta sila doon sa Limasawa. Ngayon po, yun po ang ugat ng ating pagkaalipin, yung lason na dala-dala ng pananakop na iyan sa ngalan ng relihiyon ay umapekto, tumatakbo sa ating ugat, sa ating kalamnan, sa ating atay, sa ating apdo, sa ating utak, at ang masaklap hanggang sa ating pag-uugali.
Sound check. Sound check.
Napakadakila po ni Kristo. Pero gumawa sila ng kwentong fantastic.
Sound check. Sound check.
Si Rizal da, si Kristo daw ay pinanganak sa Mahal na Birhen dahil sa Diyos Espiritu Santo. Pinanganak sa sabsaban, kapiling yung mga kambing, kapiling yung mga hayop. Napakaganda pong melodrama. Wala pong tatalo sa narrative na yan. Pagkatapos si Kristo nawala, nangaral, at siya ay, dahil siya rebelde, sabi niya sa mga tao, siya po ay nangaral ng pag-ibig, nangaral ng ano, at nagalit po ang Roma sa kay Kristo, pero pagdating ng mahabang panahon, dahil popular, napakaganda ang pag-ibig na ikinakalat ng 12 apostoles ni Kristo, naging superstar po sila. Ngayon, si Haring Constantine, nung panahon ngayon, ay kailangan, naisip niya kailangan nila yung relihiyong Kristiyano sapagkat napakahusay. Eh, kailangan binyagan ang buong mundo. So officially, nung panahon ni Haring Constantine, naging opisyal na Kristiyano ang Roma. Kasapakat po niya rito si Reyna Elena. Si Reyna Elena kasama niyang nagkalat ng fake news. Si Reyna Elena raw ay nakakuha ng pako ni Jesus, doon siya naglalagablab na bundok. So dinala po rito, ginamit na si Kristo, at naging fantastic na si Kristo. Hanggang ngayon po, ginagamit si Kristo sa maling agenda. Iba po yung Kristo ni Quiboloy, itong anak daw siya ng Diyos, nawala na po yung totoong Kristo na nasa ating mga puso hanggang ngayon. Sino po ang kalaban ng mga relihiyon po yan, mga may private jet, ang mga ministro, may private si Quiboloy, mabuti na lang po, kumandidato siya ay natalo. Kahit papaano po, gising na rin ang pang-unawa ng Pilipino. Si Quiboloy po, alam naman nyo, may nakabilanggong mga bata ron, pinagpaparausan niya At yun din ang kanyang kaso doon sa US. Umuwi po rito. Ay, pero may libo-libo pa rin tagapagtanggol. Ang partner po niya in crime ay si Tatay Tokhang, dakilang ina mo! Pabubulok ka sa dahig. Eh, buti na lang, hindi ka nanlaban kay General Torre. Saludo ako, General Torre. O kahit medyo nanlaban, hindi mo tinokhang ang dakilang ina na yan, digong na yan. Pasensya na po kayo. Kaya po ako nandito, sinamantala ko yung sandaling ito habang naghahanda dito sa likod ko ang Bulacan Press Club. Ito po, ang Bulacan Press Club ang nasa likod po ng ganitong proyekto ay si Marcelo del Pilar. Yan po. Yan po ang inspirasyon din ng ating podcast na tinawag nating Pinatulo, ay, sorry po, una pala, Pinatubo versus Pinatulo. Ngayon po ito ay paghahanda. Mamaya po darating si Jose Raymond Sayak, ang napakahusay na nobelista at taga Bulacan, Bulacan, dahil sa araw na ito ay birthday ni Jose Rizal. Makinig po tayo. Tayo po ay naka-livestream sa Facebook. At makikita natin kung ano ang kanyang ididiga tungkol kay Jose Rizal. Si Jose Rizal po, ang kasamang aktivista, mga propagandista ni Marcelo del Pilar sa Madrid noong panahong malapit nang bumagsak ang kaharian ng Kastila sa Pilipinas. Doon pong panahon na yon, maaalala natin, habang sila'y nasa Madrid, nagkaroon po, nagtayo sila ng La Solidaridad. Yung La Solidaridad, pinagkaisahan nila dahil maraming ideya, nagtutunggali ang ideya, paano patatakbuhin ang organisasyon. Abay, nagdaan po sa butuhan. Sana po, itong butuhang ito, ang napakagandang aral sa kasaysayan. Ang butuhan pong ito, si Rizal laban kay Del Pilar, ang resulta po ay lumamang ng konti lang si Rizal. Hindi sapat para maging majority yung ano, kaya inulit ang eleksyon. Nung pong pangalawa, inulit na naman, lamang na naman ng isa yata, si Del Pilar. Aba, ay ang ginawa ni Rizal, kung ako mamumuno dito, hindi pala lahat pumupusta sa akin. Ay, mayabang po si Rizal eh. Sabi niya, dapat kayo lahat. Nag-walk out. Ano, pupunta lang ako sa ano, magsusulat na lang ako.
Umalis po siya, wala nakapigil. Galit na galit si Del Pilar. Sabi niya, puta, anong pigilin niya? Magboto na ulit tayo, papatalo na ako. Dayain natin yan para manalo siya. Yung pong eleksyon yun, ang kaunahan ng eleksyon na dapat nating pag-aralan. Yan pong eleksyon yan ay hindi sinasabi sa textbook. Ang tinuturo po yung eleksyon sa Tejeros kung saan nakudita ang Supremo ni Emilio Aguinaldo. Hanggang ngayon po, alam naman ninyo, tapos makudita sa eleksyon, pinagtataya si Bonifacio, pinatay, pati yung dalawang kapatid niya. Pero ngayon, tingnan po natin, ang pinatulong sistema ng edukasyon, nasa textbook po si Aguinaldo. Itong sabi nga ni Digong ay, dakilang ina mo! Ito pong si Aguinaldo ay sumuko sa mga Kastila. Nung patapos niyang ikudita ang Katipunan, wala pang 7 buwan, nakipagkutsaba na siya. 800,000 pesos. Nag-cash advance po siya ng 400,000 pesos. Napunta sa Hong Kong. Pagdating sa Hong Kong, nagkagulo sila. Nagkaso-kaso. Kasi yung pinatulong 400,000 pesos, nagkagulo sila ron. Ngayon, patay na si Bonifacio. Doon po sumilang ang Republika Pilipina. Kaya po itong Republika Pilipina ito, nag-anak ng The Great Philippines, etc. Na tuwing
Oh, nagle-lecture.
June 12 ay pinagdiriwang natin ang June 12. Ito ang pamana ni Aguinaldo, yung June 12.
Oh, teka.
Pamana sa kanya nang himurin niya
Asan yung mga estudyante? Kayo ba yung nagawan?
yung sapatos ng Amerikanong yon.
Tuturuan ko kayo na maging anchor.
Kaya
Ha? Huwag kang mahiya. Ito, ilampaso ninyo ito.
po yan ay ito po, dumating na po ang ating dakilang, ito po si ano, ang nag-imbita sa atin,
Ito makata na ng bayan yan, ha? Tuturuan ko kayo, hindi lang kayo PA. Hindi lang PA, ha?
ang ating pong sinasaladuhang dakilang nobelista na hindi ko natalo minsan man dahil ting sasalo siya sa contest ay hindi ako sumasali.
Oh, bakit? Sir! Ay, kaya hindi kami magka...
Hindi ako sumasama.
Oo.
Kumbaga sa tupada, hindi na ako papasok sa sabungan.
Oo, ay, eh, kaya siya, hindi niya ako kayang talunin kasi kapag nandun siya, hindi ako lumalaban.
<laughs>
<laughs> Pero may tinalo siya kababayan ko. Ewan ko sino.
O tama na, huwag mo nang ano niyo.
<laughs> Hindi.
Sige po, sinasamantala lang namin itong lugar habang nagpa-practice. Gagamitin na rin namin para doon sa podcast kong tinawag nating Pinatulo, ay Pinatubo versus Pinatulo.
Ay, nagpo-forecast ba yan? Editin mo. Baka magalit to, ano? Baka.
Hintayin po natin, ang kanyang tatalakayin ay ang parang ang interpretasyon niya sa kabayanihan ni Jose Rizal. Diyan po, meron yata kaming kiskisan dalawa. Tingnan natin mamaya kung paano niya kami mag-aarnis na ganyan.
Pansamantala po, hintayin natin ang ating isang oras po yata yan na ito yung naka-livestream sa Facebook. Mga kapatid, ito po ang araw napakahalagang sandali sapagkat sa buhay ng tao, sa aking pong pilosopiya, pinakamahalaga ang kasalukuyan, ang ngayon, sapagkat ito ang salalayan ng bukas at ang pinaghahanguan natin ay ang nakaraan. Sabi po ni Rizal, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay baka matokhang at hindi makakarating sa paroroonan. Kaya ngayon po tayo, may isa pong tagumpay ang ating mamamayan. Nahuli na po si Digong, ang dakilang ina mo ka, Digong! Tayo ay nasa tagumpay na po sa isang level. Pero po yung mga bantay ng status quo, yung dalawang kampo ng kasamaan, kampo ng kadiliman, ay naglalabanan sa taas. Palakpakan po tayo at tayo nasa ibaba. Samantala, si Pimentel at saka si Risa Hontiveros ay gusto natin purihin dahil binabantayan nila ang legal na konstitusyon. Pero sa paningin po namin, sa paningin ng mahihirap, sa aming kilusang Pinatubo, sumasaludo tayo at nagpupuri at pinaiiral nila ang legalidad. Pero sa malalim na pagtingin, ang konstitusyong pinangangalagaan nila ay hindi naman tumatagos. Walang kalayaan ng masa. Ang kalayaan po natin ng June 12 ay parolado lamang. Iyan po ay kalayaang nasa papel, Republika. Hindi po iyan kalayaan ng mga kagalang-galang, kataas-taasang katipunan ng mga anak ng bayan. Kaya po, nananawagan kami kay Pimentel sa limang kumontra sa 18 mga dakilang ina nyo, 18 senador na kampo ni Digong. Nagpupugay kami kay Pimentel, kay Hontiveros, pero gusto namin silang lapitan. Dulugin nyo, anong klaseng konstitusyon yan? Hindi po nakatagos sa amin yan. Yan institusyon ni Villar, konstitusyon ng mga Ayala, konstitusyon ng mga nasa taas. Gusto nang pairalin ang katahimikan, katahimikang mababait ang mamamayan, katahimikang namamatay ng tahimik sa ospital, walang pambili ng gamot, namamatay doon sa lansangan, walang pambiling pagkain. Kailangan po natin susugan o baguhin ang konstitusyon na yan. At iniimbita ko ang ating dakilang Jose Raymond Sayak na ito'y iboboto kong maging delegado ng aakda ng bagong konstitusyon. Yan po ang ano ng Kilusang Pinatubo. Maraming salamat po. Nakapagsamantala kami habang inaayos ang ating set. Salamat po!